Sa totoong drama ng buhay, may kontrabida.
May bida. May mga pa-cute na eksena.
Sobrang lalim naman ng iba.
Iba-iba ang kwento.
Lahat may kurot sa puso.
Kaya samahan niyo kami.
Na ayusin ang mga isyong malapit sa ating puso.
Ako po si Jolina Magdangal Escueta.
Ako po si Jean Garcia.
Laging tandaan, walang hindi nadadaan.
Sa mabuting usapan, daanin natin sa personalan.
Daanin natin sa personalan.
Hey, magandang gabi, Jolina!
Magandang gabi, Jean! <laughs>
Naku, natutuwa ako dahil for the first time magkasama tayong dalawa dito sa studio. Diba?
Pero bago ang lahat, gusto naming linawin na mala one night only ang uh, gabing ito. Ang drama natin ngayon ay kumbaga parang special. Bakit nga ba special ang episode natin ngayon? Dahil ngayong gabi, for the very first time, e kukumustahin natin ang mga nakasama na nating tauhan dito. Kumbaga yung mga naging uh, guest natin na nagpanata dyan.
Mm-hmm. Sila yung mga may kwentong buhay na talaga namang tumatak sa amin bilang hosts at sa ating syempre mga viewers.
Mm-hmm. Yes.
Gusto nyo ba ng patikim? Narito po.
Mm.
Sinampal ko po siya dito. Ah. Tapos sila, sinaktan ko po rito. Dito sa...
Ito.
Ba't niya pinatulan tong asawa ko?
Mm-hmm.
Hindi niya alam, hindi mo alam na bawal?
Tao lang ako.
Ano mo naman ang bububog ako?
Alam mo, hindi kayo iwanan ng asawa mo kung matino ka.
Ano gusto mo mangyari ngayon?
Eh, ikaw?
Eh, ikaw?
J R!
Ano?
J R!
Sigaw mo lahat ng mga galit mo. Ano yung kinagagalit mo?
Hype ka, J R. Pinili mo pang asawa kong napili mo. Ang dami ng babae. Asawa ko pang napili mo.
Sabi ko lang sa kanya na ano, na ligawan si, Nic- si Nicole.
Mahal ka nga niya.
Tanong mo sa kanya.
Mahal mo ba siya, Bobby? Sino ba sa amin dalawa?
Ikaw.
Oh, ouch! Ouch!
Hindi ko sinabi, buti na lang naging, huy, buti na nga lang naging mahiyain ka eh.
Nahiya naman ako sa'yo, mukha kang butete eh.
Diba?
Oh, talaga, buti na lang.
Kung butete ako, ano ka pa?
Oh, talaga.
Ano ka, daga?
Oh, di ba rin ang daga kaysa ng butete?
Daga ka?
Bobby, napakawalang hiya mo. Ikaw, lalo ka na. Ahas ka rin. Wala ka rin kwentang kaibigan. Ano yun? Pati girlfriend ko, pinagtripan nyo.
Ramdam na ramdam ko yung sa katahimikan mo, parang may sasabog. So, bigyan kita ng chance ha, ilabas mo lahat.
Ayan, Jolina, magpersonalan tayo. Pag-usapan natin yung mga experience natin dito sa show. Yung first reaction mo nung inoffer sa'yo tong na mag-guest host ka dito sa personalan.
Sige. Yung totoo?
Oo, oh, yung totoo.
What? <laughs> Ganun talaga.
<laughs>
Tapos parang sabi ko, ah, host ba o guest? Or, or parang yun nga yung, ah, Uzi, yung celebrity Uzi, ganun.
Mm-mm. We'll see.
Pero nung sinabing ano, parang kinabahan ako na, kasi ang pinaka-ayoko talaga na umuoo ako sa parang baka hindi ko mapanindigan, ganun. Pero ninamnam ko, tapos parang na-excite ako. Ikaw, ano na-feel mo?
After. Ako, ano eh, um, wala, nung tumawag sa akin yung handler ko na si Beth na, oh, i-guest host ka nila sa personalan. Ganon din, parang yung, are you serious?
Oo.
Sigurado ba kayo sa sinasabi nyo?
Oo.
Artista po ako, hindi po ako host. Kaya ko ba yan? At syempre, nasisilip ko din yung show, so alam kong mabigat na, at saka something different.
Mm-mm-mm.
But yun din, parang sa'yo, after, na-excite ako.
Yes. Oo.
Dahil nga, at least I'll do something different or makakapag-try ako ng isang bagay na kakaiba sa usual, yung the usual kong ginagawa.
Oo. So, anong, nag, paano ka nag-prepare?
Medyo nawindang lang ako ng konti sa mga storya ng buhay.
<laughs> Oo.
Kasi yung storya ng buhay na pinapresent natin sa audience dito sa personalan, true story kasi siya eh, hindi naman siya scripted, di ba?
Mm-mm. Yes. Oo, oo.
So medyo affected ka. Binabasa ko pala yung script, affected na ako. So medyo may kaba factor, lalo na nung first day taping.
Oo. Akong ginawa ko nun, ano eh, parang, um, tinignan ko yung ilang videos din. Kasi pero familiar na din ako dun sa, sa show mismo. Tapos yung binabasa ko rin yung script, sabi ko, talaga ba nangyayari to sa mga pami-pamilya?
Mm-mm. Actually, shocking yung ibang mga stories, di ba?
Oo eh, na parang akala ko lang storya lang siya na ginagawa lang natin sa soap, ganon.
Sa pelikula, yes, sa soap.
Pero hindi, totoo pala. Totoo pala talaga.
Totoo. At mas grabe pa.
Nung nag-taping na, totoo pa lang, mas grabe pa ang storya nangyari.
<laughs> Yes. At nangyayari talaga sa totoong buhay.
Yes.
Natatandaan mo ba, Jolina, yung una mong salang? Yung una mong taping, first episode mo, kumusta?
Meron, yes. Parang ano yun, um, ano sila yung, pa-, tungkol sa ano eh, sa mga teenage, ano, uh, love life, ganyan, na merong third party. So, medyo kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung kailangan ko ba silang pagbangayin ng sobra or kailangan kong ihinto. So, medyo nangangapa pa ako ng konti. Tsaka parang doon pa lang, naapektuhan na ako ng konti. Na hindi ko akalain yung mga susunod pa palang episode, <laughs> mas grabe pa yung mga storya.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero hindi ko makakalimutan yun kasi doon ko na-meet yung mga tao dito. Tapos nakita ko talaga na talaga palang nire-research nila ng todo yung mga, yung mga storya.
Mm-mm. Mm-hmm. Grabe mga writers natin. Grabe mga researchers, segment producers.
Mm-mm.
Sobra, sobra talaga silang naghihirap sa mga storya ng mga natutulungan natin dito sa personalan, di ba?
Yes. Mm-mm. Ikaw, ano yung naging ano mo, first episode?
Oo. Ako yung first, ha, kung tama ang pagkaka-, pagkakaalala ko, ha. Ito yung meron na kaagad unang salpukan na, di ba?
Mm-mm. Ha?
Nataranta ako na, Diyos ko, kaya ko ba ito?
Tapos ito yung first mo?
Oo, nakakakaba. Kasi hindi naman tayo sanay ng gano'n, di ba?
Ay, correct. Oo, oo, oo.
Ah, pa-, pero sa pag-artista kasi kaya yon dahil dumadrama ka lang naman, uma-acting ka lang, di ba?
Yes. Mm-mm.
Pero pag totoo na, at totoo yung emotions ng mga lumalabas, nakakakaba talaga, nakakatensyon.
Oo.
Kaya nung nag-cut, yung segment, ano na, segment three ba or something, Pagkat pagkat nung sa floor, floor director natin, talagang tumatakbo ako palabas, kabado-kabado ako.
Totoo yun.
Gusto ko umiyak, hindi ko maintindihan.
Ang sarap uminom ng malamig eh, no? Parang para lang ma- medyo mahimasmasan din tayo.
Kumusta sa'yo yon? Paano mo na-handle yon?
Ang hirap sa akin, kasi yung sa akin, kakasabi ko lang, walang kamao, walang sakitan. Tapos sabi ko, oh, sige, personalan na, okay, go. Pagka ganun, parang natulak ako ng konti. Tapos, parang, parang nagkaabutan sila. Tapos yan, away-away na.
Mm-mm.
So ako natakot ako nun kasi unang-una, ang taas-taas ng takong ko. <laughs> Baka mamaya bumulagta na lang ako dyan sa likod.
<laughs>
Pero iniisip ko nun, ayoko talaga sila magkasakitan.
Mm-mm. Eh, kumusta naman yung pack room na na, na, na napanood mo, na na-experience mo?
Sa backroom, parang ah, lagi, lagi akong nabibigatan pagka nakikita ko silang talagang galit na galit. Pero ang pinaka siguro tu- ah, tumatak sa akin, yung pakumpisalan, yung ano, ah, episode na akala namin talaga hindi namin mapapaamin.
Mm-mm.
Ta- akala talaga namin, ano bang pinanggagalingan nito? Parang hindi naman siya nambubugbog.
Mm-mm.
Pero nung sinabi ni Direk nga na kahit gaano pa katagal yan umabot na oras dyan sa pakumpisalan, tapos nailabas, tapos doon mo nakita na parang naging bata siya, tapos na parang humingi ng tulong.
Mm-mm. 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 Umaaliwalas ang, ang ano, 'di ba, ang ang mga mukha nila after.
Oo. Sabi ko, hindi ko nakalimutan. Sabi ko, talaga palang yung mga gabay natin sa buhay, kailangan natin yung dito dahil mailalabas nila yung kailangan ilabas para maayos yung buhay.
Mm-mm. Actually, sila yung importante talaga sa atin dito kasi tayo, pinipresent lang natin kung ano yung totoong kwentong buhay at mga problema at sitwasyon nila, 'di ba, sa buhay.
Mm. Yes. Pero eto, na- naaalala mo ba yung time na na-excite ka kasi may pinag-aawayan silang lalaki? Tapos tatanungin natin, o sige, sino kamukha? Yung ganon?
Ay, meron. Teka muna, ano ba yung sa akin? Teka, natatanda ako. Richard Gutierrez ba yung sa akin?
<laughs>
Nakamukha daw ni Richard Gutierrez. Meron kaya? Ikaw, meron?
Meron, meron akong ganon. At sinabi,
Pero, pero nung lumabas, aminin mo ha.
oo, at, at nakakatawa dahil tatanong, <laughs> ayoko magsalita.
Kahawig ba? <laughs> Mabait. <laughs> Mabait pa rin.
Mabait.
Okay. Ay, ano ba yan? Diyos ko, pag-usapan daw natin yung umacting ako, di ba?
Ay, oo nga.
Na-tension ako doon. Actually, briefing pa lang kami, briefing kami.
Hindi, pero ang galing nun.
Parang paano ba ito? Kasi sobrang bigat. Ito yung tatlong magkakapatid, na galit na galit sila sa nanay nila.
Oo. Yes.
Tapos wala sila talagang respeto.
Oo.
Yung they hate their mother so much na kaya nilang murahin, kaya nilang pagsalitaan ng mga masasakit, kaya nilang saktan.
Yes.
Hindi mo gagawin sa magulang mo ito eh, hindi ba?
Oo.
Pero sila, yung tatlong anak, parang hindi nila, ang hirap mapa-realize sa kanila na mali yung ginawa nila. So, kailangan ko umacting, be.
Mm.
Kumbaga, ako yung, ako yung anak, na ito yung ginagawa mo sa nanay mo, kailangan mong makita.
Oo, oo. Oo.
Kasi minsan tayo ginagawa natin sa ibang tao, pero hindi natin nare-realize na sobrang grabe na palang salbahe natin.
Yes. Oo.
At sobrang na siyang nasasaktan, di ba? So, kailangan niyang panuurin, ipakita sa kanya, ginawa ko, be.
Mm. Sa harapan nila?
Sa harapan nila.
Ano nangyari?
Mm-mm. Wala, ano, na- umiyak talaga yung nanay.
Naiyak sila?
Tapos, nata, kumbaga, doon na-realize nung, nung mga anak na parang hindi tama yung ginagawa nila.
Oo, oo.
So, minsan kailangan natin gawin yon para iparealize sa kanila yung mali nilang ginagawa, lalo na sa magulang nila. Siyempre, di ba, ang, ang ano naman, ang goal naman natin dito sa personalan is as much as possible, matulungan natin sila, madala nat- natin sila dun sa unang hakbang ng pagbabago or pagtanggap ng kanilang pagkakamali o paghingi ng tawad.
Mm-mm. Yes. Mm-mm. Tama yan. Yan. Ayan. <laughs> Yes, and speaking of intervention, hindi basta-basta po na nagkakaroon ng resolusyon ang mga issue dito.
Mm-mm.
Alam niyo po ba na mahalaga ang papel ng mga gabay sa buhay o yung tinatawag natin na G S B?
G S B.
Itong balon na ito, si I, tama?
Yes. Mm-mm.
Si Love,
Okay.
at si You, putok na.
Mm.
Okay? Sa pagkakataon na ito, mukhang nahanap natin dyan sa labas ng pintuan ng personalan yung pangatlong balon. Carl, nahanap mo na si You, oh. So, kompleto na yung balon mo. Tama ba ako?
Alam mo, ang isa sa pinakamasakit na maririnig ng isang ina ay yung mga nasabi niyo sa kanya. Kung maririnig niyo ba yon? Gusto niyo? Sa ibang tao mangyari?
Gusto mo sampulan ko kayo para maramdaman ninyo kung gaano kasakit yung mga sinasabi ninyo sa nanay ninyo?
Isa lang. Pakinggan niyo kung gaano kalutong.
Ngayong gabi, sasamahan tayo ng isa sa kanila, Mister Sam Mendoza.
Yes, ang ating gabay sa
Okay,
<laughs>
buhay, palagi.
magandang magandang gabi, Jolina at uh, Jean.
Magandang gabi.
Magandang gabi, Sam.
Parang di ata ako sanay ah. Parang napakaswerte ko ngayong araw na to.
<laughs> Oo,
Okay?
Hindi, ikaw talaga yung ano, ikaw talaga yung case study.
first time na nagsabay kami, di ba?
<laughs>
<laughs> Kung, uh, Sam, kung iisipin, parang mabigat na responsibility ang tawagin kang gabay sa buhay, bakit ka nalinya sa ganitong, ganitong work, ganitong trabaho?
Isang napakalaking hamon at napakagandang uh, responsibilidad ang maging gabay sa buhay. Kasi nung unang in-offer sa akin to, nag-isip ako ng, ano, ng bahagya.
Mm-hmm.
Because I cannot just sacrifice my fifteen years of coaching experience. Yung totoong trabaho ko talaga ay management and training consultant.
Mm-hmm.
Hindi ako basta-basta nagko-coach.
Okay.
I also do, I also teach coaching.
Mm-mm.
So ingat ako nang sasabihin sa lahat ng tao, lalo na sa harap ng T V, kasi baka mamaya, pag sinabi ko na, babalikan ako ng mga tao.
Ah, okay.
Mm-mm, mm-mm.
Pero isang malaking blessing ang maging isang gabay sa buhay.
Mm-mm.
Okay? Kasi ang bottom line nito, you are touching the life of people. Hindi ako pwedeng bas- at hindi ako pwedeng basta magbigay ng payo.
Yes, at natutulungan mo sila
Kasi ang concept ng basta-basta, ang concept talaga ng life coaching is to empower individuals.
ng basta-basta.
Yes.
Ibig sabihin nito, pagkatapos ng paggabay sa buhay, dapat maramdaman nila na kaya ko pala.
Yes.
Mm.
Pwede pala ako magproseso para sa sarili ko.
Mm.
Ano yung mga ano, ano yung mga nagiging ah, purpose nung activities? Tapos di ba gumagamit pa tayo ng mga props para dun sa intervention? Para saan talaga yon?
Mm.
Alam mo, gabi pa lang iniisip ko na yan ha, kasi hindi pwedeng basta-basta activity lang.
Yes.
Ang purpose talaga na activity ay, yun ang babalikan nila. Ah, nung palang ginawa ko to activity na to, yung pala ibig sabihin sa akin.
Mm.
Tapos, ang, ang, ano, ang challenge para sa life coach, kailangan ma-connect niya yun.
Oo.
Hindi pwedeng ginawa lang yung activity.
Oo.
Kaya ingatan mo yung pagtatanong, yung processing question.
Paano yun? Hindi ka ba nauubusan?
Alam mo, magaling talaga dyan.
Dami eh.
Ang magaling talaga dyan yung researchers tsaka yung writers kasi wala kaming...
Palakpakan natin ang mga researchers and writers!
Sabi na nga ba eh.
Ibigay natin yan sa kanila!
<laughs>
Woohoo! <laughs>
Oh, paulit-ulit kong sasabihin na madali lang para sa gabay sa buhay ang gumawa ng activity kung tama yung mga facts. At kung
Ayun.
Mm-hmm.
paano nila mo-motivate yung case study para magsalita ng totoo. Kasi kapag hindi totoo yung sinasabi nila, kahit maganda yung activity, hindi yung mararamdaman ng tao ng
Mm-mm.
Oo.
manonood.
Mm-mm.
So, ito isang teamwork.
Mm.
Da- gagaling ang lahat, dadali activity kapag tama yung facts na nakukuha natin.
Yes.
Tama.
Galing.
Makakasama pa natin si Sam dahil siya ang magiging gabay sa buhay ng mga babalikan nating tauhan.
Excited na talaga ako dyan, Jean, dahil sa pagbabalik natin, kukumustahin mo na ang mga bida kontra bida sa episode mong Ang Pag-ibig Kong Knockout.
Mm.
Tutok lang dito sa Personalan.
Sa personalan. Sa buhay ng tao di maiwasan.
Pag-uwi ko nung araw na yun, galing sa, sa personalan po, inakap nila ako at sabi niya, "Papa, kumusta?" Mabuti. Kasi dumating ka, nakangiti ka na sa amin eh.
Sa personalan.